Makita natin tong marker na to. Pinakamatandang daan. Tama nga kasi nakita ko sa harap, Bisaya yung sulat, mayroon palang Tagalog dito sa likod. Oh.
So, meron, daan colon.
Daan Colon. Kilala rin bilang Parian, ang pinakamatandang daan sa Pilipinas. El Fuerte, Fuerte de San Pedro. Original na bricks. May mga kanyon dito. Ayan, oh. Di ko alam kung yan pa yung dati pa. Mga kanyon. Diba? Isa, dalawa. Meron pa yata doon sa kabila. Ayan, may kanyon pa doon.
One, two, three, smile. Papa. Sa pamamay.
Church and Convent of Santo Niño. Ah, ayan nga. Basilica de Santo Niño. So, ayan guys. Bagong pintura siya. Kasi dahil sa kakatapos lang na sinulog. So ayan, ito na. Yung nakikita nyo, si Kuya nakahubad. <laughs> Hindi yan. Yun oh, yung Heritage of Cebu. So, try nating lapitan.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Ngayon, syempre dahil nandito tayo sa Cebu, hindi natin papalagpasin ang ating D I Y na Cebu City Tour. Ngayon, papunta tayo sa Cebu Provincial Museum. Since Saturday ngayon, di ko alam kung open siya. Sana bukas at makapasok tayo. Tingnan lang natin ang Buddha Light Temple. So, ayan siya guys. Ayan, syempre, sa nakagawian natin city tour, lakad-lakad lang tayo. Narating na natin yung Cebu Provincial Museum. Pero mukhang sarado siya guys. Ayan o. Museo Sugbo. Pero sarado. So ayun nga, sarado yung museum. Nagbaka sakali lang naman tayo. Pero next stop natin ay uh, Fort San Pedro.
At narating nga natin itong Fort San Pedro. Kung sa Manila merong Fort Santiago, dito sa Cebu meron silang Fort San Pedro.
Kung napanood nyo ang ating mga previous city tour vlogs, halos lahat ng ito ay nilalakad lang natin. Ito ay sa kadahilan ng unang-una, para makatipid. Pangalawa, mas mabilis maging pamilyar sa lugar at mas makasalamuha ang mga lokal. At syempre, para ma-promote na rin ang paglalakad na napakaganda sa ating katawan.
So, sa ngayon, nandito na tayo sa loob. Explorein lang natin itong lugar ng mabilis. Tapos, lipat ulit tayo mamaya. So, tara. May nakikita akong hagdan dito. Panik. Ito yata yung may magandang view. So, tingnan natin. So, ito. Yan yung taas niya. Yan. So, mula dito sa taas, tanaw mo yung pinanggalingan natin doon sa baba. Yan siguro yung mga ano niya, original na bricks.
Yung mga pintuan na uh, nakasara. May mga kanyon dito. Ayan, oh. Di ko alam kung yan pa yung dati pa. Mga kanyon. Diba? Isa, dalawa. Meron pa yata doon sa kabila. Ayan, may kanyon pa doon. At baba na tayo. Si sir. Marami siya. Basically, dun siya. Pero maganda siyang pagpahingahan. So, sa ngayon, labas na tayo para makarami tayo. Ayan mga tsinelas. Nandito na tayo sa Magellan's Cross. Nandun siya. Oh. Katabi na itong Magellan's Cross ay ang Santo Niño de Basilica. Basilica de Santo Niño yata. Mamaya, puntahan din natin yun. Yun yata yung entrance. Ayan na, dito na tayo. City Hall ng Cebu City. Subukan natin pumasok sa Santo Niño Shrine. <laughs> Hindi ko alam kung pwedeng naka-short. Try natin. So, ayan. Dito tayo sa loob ng Santo Niño, Basilica de Santo Niño. Dito din pala yung may school din pala dito, Colegio del Santo Niño. Ayan. Church and Convent of Santo Niño. Ah, ayan nga, Basilica de Santo Niño. Pasok tayo guys. Tapos na tayo sa Magellan's Cross at uh, Basilica de Santo Niño. Punta naman tayo sa Heritage of Cebu. O, malapit lang din dito yun guys. Pwedeng pwedeng lakarin. Ayan, may lumang simbahan na naman.
Ganda. Alam kung bahay ito, oh. Ah, ayun pala siya. The Artisan Museum of Cebu. So, malapit dito sa Heritage of Cebu, guys. Nakita natin tong marker na to. Ito yata yung Colon Road. May nakasulat siya dun sa ilalim. Pinakamatandang daan. Tama nga kasi nakita ko sa harap, Bisaya yung sulat, mayroon palang Tagalog dito sa likod. Oh.
Oo, meron. Daan colon.
Daang Colon. Kilala rin bilang Parian, ang pinakamatandang daan sa Pilipinas.
Oo.
Ah, sa Pilipinas pala, hindi lang sa Cebu. So ayan, ito na. Yung nakikita nyo, si Kuya nakahubad. <laughs> Hindi yan. Yun oh, yung Heritage of Cebu. So, try nating lapitan. Heritage of Cebu. Try natin ikutan. That's it, guys. Dito na natin tatapusin ang ating uh, Cebu City Tour. Maraming maraming salamat sa pagsama. Uh, pa-like and share ng ating video at uh, pa-subscribe na rin. So again, maraming maraming salamat, guys. Peace out.